Lala, way ayo bay, tuyok bay. Way ayo ni. What's up mga kaboy? Karon ang atong video mga kaboy, gagawa pala tayo ng saranggola. Yan, malaki mga kaboy, oh. Yan. Dahil summer ngayon mga kaboy, malakas yung hangin. Gagawa po tayo ng saranggola. Yun. Yun mga kaboy, kasama ko si Tuktok. Yun, si Tuktok. Gagawa kami ng saranggola. Tapos meron kaming pattern. Yun. Pattern mga kaboy. Titingnan natin ito mamaya mga kaboy kung lilipad ba. First time pa namin gagawa ng saranggola mga kaboy. So mga kaboy, tara, samahan niyo kami gagawa ng saranggola.
Diri ba oh ya.
So ito mga kaboy, oh, tingnan nyo. Nilagyan ko ng ano mga kaboy, yung parang maano siya ba? Haom siya. Dahil kahapon mga kaboy, yung saranggola namin na ano, na naputol. Naputol yung aming saranggola. Kaya gagawa kami ulit ng panibago.
Mga kaboy. Sa pakpak na naman mga kaboy tayo mga kaboy.
Yan mga kaboy, oh. Gumawa ko ng paraan mga kaboy. Dudugtong natin ito mga kaboy, ganyan. Dudugtong natin. Kasi gaganon natin yung mga kaboy, gaganon, oh. Gaganon siya. Ito yung pattern natin. Ito yung forma niya. Ito. Yan, oh. Dugtong na siya. Kita mo? So, gaganon natin yan. Ayan, oh. Ayan.
Inat. Tara, agad aga ato. Uy.
Bueno, pa.
May.
Mga kaboy, nilagyan po natin ng plastic yung ating ano, saranggola. Yan mga kaboy, oh. Pero hindi pa natapos.
Na, wala na mo naninda.
Wala na te.
Bakit?
Kay, lakaw mo kung tag-iya.
Hindi ka pa derma?
Di lang sa, kay wala mo te.
Lotion, derma, herbal.
Wala pa lagi. Sunod na lang.
Wala na ka ginabidlan direct herbal.
Wala na.
Pagkuha na lang sa kuha, bisag ka na konsumuhon.
Na, kung mga herbal-herbal po da.
150 ra ang lapad. Hindi na kami ang bugas.
Sunod na lang te.
Sige daw.
Yan. Dito ka to. Dito ka, dito ka. Kita natin kung ano.
Kapit na. Kamanay kulang. Isa ka kuwi na lang.
Oh, that's down and feel like a us sometime. Kulang na iba. Tuk-tuk, guys. Nga na ang ito person eh.
Mudra ah.
Tama na.
Ayan mga kaboy, naglagay na po tayo ng ano, tansi dito sa ilalim. Tapos na itong gawin. So, papalipad na tayo. Yan o.
Di na bot nga Andrea.
Uy, ayo tuyok man.
Tongweng.
Na di masilbi trabahoan eh.
Wala gitog.
So karon mga kaboy, napalupad na namo mga kaboy, gibutangan na mag-ikog mga kaboy kay di siya mulupad pag walay ikog mga kaboy, medyo bugat ang ulo niya mga kaboy. Gibutangan na mag-ikog, so nilupad na siya mga kaboy oh.
Kuan ko.
So dili gansi nga atong pagbuhat mga kaboy. So napoy tabanog si John Ro mga kaboy, oh, pating dako ah.
Sa man to? Sa man to?
Dako pa sa iya ha.
Muna yung tabanog nimo.
Muna mga kaboy oh. Mo ni kuha mag ikog mga kaboy, butang na mo ato.
Dako ko man na sa imo ha.
Muna siya, mga kaboy. So hipuso na mo, mga kaboy, kay murag kusog kay nga hangin, mga kaboy, sa ibabaw. Oo. Murag siya git-git, mga kaboy. Dara. So dinhi na lang kutob, mga kaboy, no, ang atong video. So paki like, follow and share, mga kaboy, para makita pod sa uban. So maraming salamat po sa inyong lahat, mga kaboy. God bless, mga kaboy.
1, 2, 3. Isa pa.